Yellow, yellow, mga katigang. Ito na yung round 2 ko. Seafood pa rin. Ibig sabihin, hindi pa nagbabago yung kinukuha ko. Ibig sabihin, marami pang round. <laughs> Ito, takip lang ang naiwan. Takip lang ng ano, ng crabs ang naiwan. Ayan. <laughs> Crawfish. Kumuha ako ng dalawang crawfish. At saka ito, ano, dinoble ko. Di ba, kanina yung unang first round ko, kumuha ako ng dalawa nito. Eh, nasarapan ako yung itong ano, itong birurukong. Birurukong ito. <laughs> Masarap. Nakulbot lang pero masarap. <laughs> At saka ito, vermicelli. Sabi ko kaya yan, at saka yung ito yung ano, yung salmon. Salmon yan. Ito yung second round. Kaya abangan natin yung susunod na kabanata. Okay, okay, mga katigang. Bye-bye!